Makikita nyo yung snap. Ayan, punit na. Okay na isa. So, ayan na siya. Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Kumusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to. At samahan nyo ako. Meron tayong gagawin at i-restore na sombrero. So kung ano yun, tara, samahan nyo ako. Let's go. Alright, so ito yung sombrero na gagawin natin. So may nagpagawang client. So ang gagawin daw natin dito ay i-restore, ihuhulma, tapos papalitan natin yung snap niya. So makikita nyo yung snap. Ayan, punit na. Tapos yung isa wala na. So meron akong in-order sa Shopee. Ayan, so marami to. So ito yung snap na ipapalit natin dun sa sombrero. Ayan, so meron akong kulay blue tapos kulay red. Kung naghahanap kayo ng mga snap, so meron ako dito, may extra ako. So binibenta ko siya ng 50 pesos. Kung gusto nyo maghintay at bumili, so meron to sa Shopee. So ako may on hand ako dito. So kung gusto nyo, PM nyo na lang ako. So ang gagawin muna natin una ay papalitan natin ng snap itong sombrero na to. So tara, simulan natin. Let's go.
Okay guys, so tapos na natin yung pinapagawa ng kliyente natin. So ito na siya. Ay. Napalitan na natin siya ng snap. Nahulma na rin natin. So ano pang hinihintay natin? So tara, i-montage na natin yan. Let's go! Yan, tapos ko na mapakita sa inyo kung paano natin hulmayin at palitan yung snap niya. So, ganun lang tayo magpalit ng snap. Wala tayong machine. So, kamay-kamay lang tayo. So, i-like mo na to kung nagustuhan mo at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Yan, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So, hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.